50. Tapos 9, tsaka 15. 74.
Brown ata yun.
Kopi ko black, brown? Ah, brown. Oops. 74. Ito, sa'yo. Sukli niya, 26. Sukli niya. Dito ko lagay 26.
Ah.
Tapos, sa'yo, Birch Tree, isa lang?
Ah.
13. Sukli mo, 7. Ay, kuya.
Ano niyo po ba siya?
Ay, sa ano? Sa, Daddy!
Uy.
Yung ano, yung tawag dito, cellphone.
Ganun na muna.
Ah, wait lang. Basang-basa kayo. <laughs> Malamig.
Nag-practice na kinabutan na kami ng ulan.
Hello po.
Kaya, oh, yung isang cellphone ko hindi na nakalimutan, medyo nagipit.
Ay, kay Waze sa may-ari naman. Mm. Naabutan kayo ng ulan.
Ano talagang nag-umpisa ko ganito.
<laughs> Mm.
Nagpa-practice ko yun.
Ah, ganun ba?
Eh, ano po, eh, magkano po ba down sa sample yung cellphone ko?
Ah, kahit yung ano sa LCD, mag-down muna kayo ng 500 sa LCD.
Magkano po total magagastos?
Ay, teka. I-chat ko po yung ano, yung total kay ano.
Ay, yung price. O, ito din po, nasa cellphone mo.
Mm.
Eh, magkano po muna ang ikukunin?
Sa 500 muna sa LCD.
LCD na.
Pagka dumating, tsaka natin
Order mo.
i-order muna natin.
Kaya, nasa cellphone mo?
Ay, sa kanya, ano po ba nangyari? Palitin din ba?
Basag.
Kapatid po ba kayo ni ano?
Anak
Ni...
Pinagawa ko na po yun eh.
niya to.
Ay, napagawa mo na.
Opo.
Nabagsak ulit?
Opo, sa LCD na po yan eh.
Ah, okay. LCD na to.
Oo. Blackout na po yan.
Ah, nabasa.
Sige, titingnan natin yun.
Ba't nabasa ko? Tumatagal siya.
Oppo ano ba to? A3s?
Oppo A5s po.
A5s? A5S. Sige, tingnan natin. A5s. Ano ba yung cellphone ko? A5s. <clears throat> Ano ba ginawa ko dito dati?
Yung sa may charger din po.
Ah, oo, nakalimutan ko kasi. <clears throat> Oppo A5s. Kasi ako nag-stock ng LCD. Depende kasi sa dating ng kapagawa yun. Kung ano yung A5s.
Ay, tumingin sa harap.
Ito ano sa ano, LCD 479. Ay, sa Shopee, 479.
May kasama na pong tempered yun.
Ah, meron siyang free na tempered. Ayun, free na tempered po siya. Ganun. Yun. Pwede kang mag-down dito ng ano, pambayad natin doon sa LCD. Ay, sa LCD.
Kaya pwede po ba kaya yun eh, kahit dalawa cellphone eh, 500?
Na, pang down. Aling dalawa? Ah, yung dalawa.
Yung sa isa po tapon.
Hindi pwede daw.
Ibibili kasi siya.
Ibabayad ko rin doon sa ano, sa
Pag dumating yung Shopee, ibabayad din siya.
Magkano po ba?
ito, 479 to eh. O kahit 400 mo lang sa isa. Para may order na natin.
Isulat mo na lang, daddy, kung magkano yung hindi ka nalito.
<clears throat> Kunin mo yan, ano, listahan. Kaya by next week pa po ito, no? Next time.
300 po ito.
Ah, sige, sige, okay lang.
Ano po ba?
Ah. <clears throat>
Bago na lang. Kaya po na.
Ano po?
300.
Ayan. Eh, may ito 300 na.
300.
Okay lang. Sige, para at least meron lang tayong pambayad doon sa ito 300.
Lagyan mo ba?
Yung isa, 500. Ayan. <clears throat>
300. Yung isa 500.
By next week po, ano? Kasi chat-chat pa.
Pero na po ba yan, kuya? Pero na po kukunin.
Opo, pag ano, i-chat-chat ko, ano po
O-orderin pa kasi.
Ay, check na lang po yung mama niya.
bang yung kanina yung, sa'yo ba yan?
Yung marami po.
Sa'yo?
Oh.
Ay, ikaw ba yung nakalit? Ah, sige, sige. Chat-chat ko na lang.
Ay, galing na ba kayo dito?
Ah, okay, salamat.
Ay, sige po kaya, ate. Thank you, thank you po.
Yung isa, daddy, lagyan mo na lang na nag-down na ng 500 to 300. Ano pa sa isa?
Asan ba?
So yun guys, may bagong ano lang, nag-stop yung ulan. So magandang hapon guys. And welcome back po sa aking YouTube channel. <laughs> So kakatila lang po ng ulan. So dumating yung may nagpapaayos na naman ng cellphone, dalawa. So sa Diyosawa ko kasi guys, in order pa kasi yun yung LCD kasi usually mga LCD ang pinapagawa dito. Pag ano guys, 500 LCD dinadaw nila. Tapos pag minsan may kulang, 300 lang. Yung LCD doon sa ano is nasa 400 something, 79. 300 lang, pumapayag naman siya. Basta meron lang pan-down. Tapos pag kinuha na, full pay na ang cellphone. So dalawang cellphone ang iniwan nung ating nagpapagawa. Ayan. So meron silang down. Yung isa sa 500, yung isa naman 300. Yan. So yun yung ano namin guys, yung dagdag pagkakakitaan kasi marunong siyang gumawa ng cellphone, yung mga, kahit yung sa mga speaker, ganun, yung mga ayos-ayos lang ba.
Sa mga gamit. Ganon. Tapos guys, ayan, may bumili kanina, di ba? Kahit umuulan. Tapos, i-share ko lang yung aking, uy, <laughs> malungkot yun. Malungkot yung baby. Ay, i-share ko lang guys yung aking in-order na SIM card. Ang SIM card ngayon guys, medyo mahal, no? Lalo na yung TM, tumaas yung TM. Yan. Basta pag sa mga ganito guys, ang sa SIM card, dinadagdagan ko siya ng 10 pesos na additional sa kada SIM. Yan. So, buksan natin guys kasi wala na akong SIM card. Ay, meron pala. Isa na lang. Dito SIM na lang yung natira. So, ngayon ay Friday, holiday. June 6. So, buksan natin. So, kahapon to dumating. Ngayon ko lang siya buksan. Yan. Yan, itong mga SIM. So, dinamihan ko yung SIM ng TM kasi yung TM talaga yung mabenta at saka yung TNT. Ayan. So, bilangin natin kasi baka magkulang. So, sa Globe, 5 lang ata to. 1, 2, 3, 4, 5. O, 5 lang nga sa Globe. 5 lang yung sa Globe. Tapos, sa TM, 1, 10 ata to. Wait lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, 10 yung sa TM. Yan o. Yung nakalagay dito, 49. Yan. Tapos, meron din tayong dito. Bago na yung lagay niya. Dito, 5 lang din ata. Ay, 3 lang. Tatlong dito SIM. Yan. Kasi may naghahanap din yan. Tapos yung TNT, dinamihan ko din. Parang 10 din ata to guys, no? Yan, o, 39. Pero bentahan ko nito ay 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 din. 10 yung TNT natin. Tapos yung Smart naman ay 5. Yan, meron tayong 5 Smart na SIM. So, meron na tayong SIM kasi wala na tayong SIM na ubos. So, madaming naghahanap ng SIM card. Ayan. So, yan guys. Kanina, nagbukas kami ng aming, tawag dito, yung aming tinda, yung milk tea ba namin, milk tea, yung fruit soda, nagbukas kami kanina, kaya lang biglang umulan. Pero nakabenta na kami guys. Bago pa talagang dumiretso yung ulan. So, saan yung ating listahan? Dali, saan yung ating listahan? Tatay dito sa labas guys. Yan. Ito yung aming ano, oh. <laughs> Andito, pinasok namin kasi dito yan nakalagay guys, dito. Yan. Binubuksan namin. Kaya lang yun nga, biglang ulan. So, pinasok muna namin. Patingin nga nung ano, daddy, yung ating listahan. Kasi kanina, sunod-sunod yung ating customer. Kaya lang biglang ang umulan guys. Sayang. Yan. So, magkano tayo ngayong araw. Ayan. Yan guys, oh. Sinusulat ko din pati yung pangalan ng ano para alam ko sino yung mga bumibili sa akin. Ayan, naka 207 tayo guys, no? Meron tayong velvet na milk tea, 49 pesos. Tatlong tag 20 na Coke float. Yan, 60. Tapos isang Coke float ulit. Tapos, taro na milk tea, 39 pesos. Tsaka chocolate na milk tea, 39. So, nagtotal na 207. So, dire-diretso yun guys. Sunod-sunod. Kaya lang din na natin na-videohan. Ano. Yan. So, share ko na din sa inyo guys, no, yung ating first, ano namin. Mas malaki yung first day namin nung nagbenta kami. Naka 710 kami nung June 1. Tapos, nung June 2, nasa 684. Tapos, nung June 3, Medyo bumaba lang, no? Nasa 459. Tapos nung June 4, nasa 449. Tapos nung June 5, nasa ano lang guys, 286. Tapos ngayon 207. Alas 4 pa lang naman ng hapon. So, since maulan pa, di pa tayo pwedeng maglabas kasi mababasa. Tatalsik dito guys, malakas yung hangin at saka ulan. So, balik tayo dito sa tindahan. Ayan, so kanina yung bigas natin, nandito yung iba. So, inakyat namin kasi baka yung ulan ba, mababasa. Ayan, ito tindahan natin guys. Ayan. So, ito yung hapon natin. <laughs> Ganap ngayong hapon. Ay, gustong-gusto ko lumabas ang aking mga alaga. Ang mga alaga, aking mga alagang mga pasaway. Gustong lumabas. Ayan. So, ito yung ating tindahan. Tindahan ni Ate R. Ano ba ang kukulit? Kulit naman ni Mochi. <laughs> Kulit naman ni Mochi. Yan, daddy niya yun yung black. <laughs> Ito si Mochi. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.